Ayun, magandang hapon sa mga taga Binahan Proper. So ayan, babalik tayo ng Binahan Proper kasi meron nagre-request dito sa atin eh, na bumalik tayo ng Binahan Proper. So ayan, medyo alanganin na kasi yung oras. Hindi na ako makakapunta ng ano, Sabang del Gallego. Next time na lang siguro. So dito na lang muna tayo mag-ikot-ikot. Ayan, pasok tayo dito sa Mamalaw. Limot ko na kung sino yung nag-request dito na bumalik tayo dito, pero balikan na lang din natin. Shoutout na lang dun sa nag-request. Pasensya na, hindi ko na mahanap yung comment mo sa comment section sa dami na nang na-post natin. So ayan, kung sino ka man, comment down below na lang sa comment section at shoutout na rin sa inyo. So ayun, magandang hapon sa lahat ng taga Binahan Proper dito sa ano, Mamalaw. Ayan, nakakatuwa lang kanina kasi pagdating natin dun sa may intersection sa apat, meron checkpoint na yan. So yung may namina kasi sa atin dun kanina nakamotor, bilis niya patakbo, kumpleto. Walang ano, walang helmet, walang side mirror, walang taillight, naka-open pipe. Buhay niya lahat ng violation. <laughs> Kaya yata plaka yun, eh, sayang hindi lang natin nakuha. Anyways, congrats sa'yo, kuya. <laughs> Ayan. Kaya dun sa mga malakas ang loob mag-drive ng walang lisensya, walang papel yung motor, good luck sa inyo. Araw-araw ngayon may checkpoint. So ayan, hanggang Pantalan lang tayo. Tapos pagpunta natin ng Pantalan, balik na lang tayo. Shoutout pala dito kay Tita Fe. Pasok na pala ngayon, so wala sila dito. Na lang tayo. Ikutin lang natin na maayos. Kasi noong nakaraan, hindi naman tayo dito nakaikot ng maayos eh. So ngayon, ayusin natin yung pag-ikot natin dito. So, yun, shoutout sa mga taga Mamalaw. Yan, kina Uncle Boy Boy, sa kina Auntie Apple, kay Uncle Lunglong, sa kay Lolo Owel, yan. Sa Abin Family, shoutout po sa inyo. Ito lang tayo sa Pantalan. Ikot, tapos punta sa next stop natin. Shoutout pala dito kay Ate V na Mediabello. Hindi na yata siya nagtitindahan. Hindi na nga. Nag-focus na lang siya sa pagiging agent ng Converge. Ayan, dito ang plaza ng ano, dito ang plaza ng Mamalaw.
Buti na lang ano, walang high tide. Kasi kung may high tide, may tubig dito malamang. Yan, ngayon lang ulit tayo dito nakapasok. Sana makapaugtok tayo. Maganda din doon mag-video eh. Ito yung lumang pantalan. Ah, low tide pala kasi. Kaya tuyong tuyo. Ayan, ikot lang tayo guys. Low tide. Mahirap lumabas dyan. Papunta ng Ugtok. Shoutout kay Lolo Manuel. Wala yatang tao sa bahay niya. Ikot na tayo. Anong oras na rin kasi. Ayan, so ayun, shoutout na lang sa lahat ng taga Mamalao, lalong lalo na dito sa Pantalan. Teka lang, check lang natin kung gumagana yung ano natin. Tara na. Oops. Comment down below guys kung nakita nyo man ako na dumaan. Ayan. Eh, shoutout kay nanay. Bibihira na lang dito yung customer natin sa Willie & Sons. Hindi ko alam kung bakit. Siguro baka hindi pa nila kailangan kumuha ng hulugan. Motor to ni Uncle Boy Boy ah. Nandito lang siya. Ayan si Lola Owen. <laughs> Shoutout po kay Lola Owen. Ayan na. Next pa tayong pupuntahan eh. Ikutin lang natin ng maayos kasi noong nakaraan, pag-ikot natin dito, mamadali tayo eh. Hindi na pala nila itinuloy yung ano, pagsisemento dun sa unahan. Kaya malubak pa rin. Ayun, shoutout sa mga ano natin, followers natin dito sa Mamalao. Lalong lalo na dun sa mga nanonood ng vlog natin na taga Mamalao. Shoutout sa inyo, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, babalik na tayo.
Kaya pasalamatan ko lang din yung ano, mga nagpo-follow sa ating Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po. Para naman si Kuya magmotor. Para walang maubusan ng daan. Ayan, maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa mga nagsishare ng ating video. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan. Ingat na lang po sa lahat ng bumabiyahe. Shoutout sa mga nakakasalubong at nakakasabay natin. Doble ingat na lang po tayo. Lalong-lalo na kung wala tayong helmet. Ayan. Ay. Buti na lang napakaganda ng panahon ngayon na pagbigyan tayo. Pero sayang talaga, hindi kasi tayo natapos mga maglaba eh. Medyo madami nilabhan natin. Anyways, next time na lang tayo pupunta ng Sabang del Gallego. Punta tayo dun sa lighthouse na sinasabi nila. So ayan muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng taga Binahan Proper. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Lalong-lalo na dun sa mga nag-like, nagpo-follow, at nag-share ng ating mga video. Ayan. Maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lang yung vlog natin at see you po sa next vlog. Peace out.